Alright, good morning mga master. So, welcome back again. Happy happy New Year sa lahat ng mga anglers dyan. So, taon pala ngayon ng 31, New Year. So, end of the 2024 na. So, fishing tayo mga master. Solo fishing tayo. Bali, dito lang tayo sa malapit lang sa amin. Yan. Napaka low tide ngayon mga master. So, papunta tayo dun. Pauwi. So, I hope na makarami tayo or makadali man kahit ano. So again, maraming maraming salamat yung walang sawang suporta mga master, no. Sa lahat ng mga anglers dyan, Happy New Year. So ingat tayo sa ating pagpi-fishing. So sana makadali tayo ngayong taon na to. <laughs> Ngayong end of the 2024. I hope na makarami or makadali man lang. Na kahit balo lang. So dito lang muna tayo mga master, no. Papunta sa amin, maglakad-lakad lang. Wala kasi tayong magawa ngayon kaya fishing tayo. Palipas lang sa ano. Napakaburing kasi sa bahay, mag-isa. Kaya dito lang tayo, fishing tayo mga master. Napakaingay yung <laughs> motor, walang tambutso. Alright, hagis tayo mga master. Unang hagis. Gamit pala nating rod ay Shadow for the Win. Medium light. Yung reel natin ay Proberos na Yakuyo 2000 series. Baka may mga ano, mga barracuda dito mga master. Kaya I hope na meron. Lakad lang tayo pauwi. Master. Makadali rin tayo. Posible naman ang layo pa dito tapos papunta pa sa amin. Posible naman wala tayong mahuli. Grabe talaga. <laughs> Itong tatandaan nyo mga master. Papunta to sa aming sa malapit sa amin sa bahay. Pauwi, papunta doon. Pauwi to. Kapag nakapunta tayo doon sa ano namin, sa harapan namin, kapag wala tayong huli, hindi na talaga ako magpi-fishing. Tandaan nyo yan. <clears throat> Hindi na talaga ako mag-fishing mga master eh, kapag wala tayong mahuli doon. Pero grabe naman. Fish on. Pero tiki. Release natin to mga master. Basta tiki, release natin yan. Pero kapag mga barakuda or needlefish, kunin natin yan.
Okay. Fish on tayo mga master. Yun, siniksik pa niya sa ano, malaking bato. Puntahan natin. Fish on tayo, fish on. Hey, tiki nga. Yun o. Malaking tiki mga master. So alam nyo na, catch and release tayo dito. <clears throat> Pakawala natin to. Ito mga master. Oh. Yun. Umalis na. <clears throat> Dali mga master. Balo, needle fish. Needle fish mga master, malaki. Huwag mo putulin boy. Huwag mo putulin boy. Huwag mo putulin boy. Needle fish mga master, balo. Sana hindi maputol. Bilisan natin. Baka putulin niya. Hoy. Hoy, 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 hoy. Ah. Grabe, matapang mga master. La, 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 la. La. Matapang. Ayun, dali. Huli mga master <laughs> ng needle fish. So tabi tayo. Punta tayo sa tabi. Malaking needle fish mga master. Balo. Ayos. Kinagat niya ang balo. Nahuli natin. Fish on mga master. Napakalaki. Isang needle fish. Buti hindi naputol. So magpalit tayo ng leader line. Mamaw. Ayos.
Aray. Palubat na yung camera natin mga master. Pasensya na po kayo. Update na lang ako doon sa bahay mga master kapag ano, mga makahuli pa tayo. Update lang ako doon. Ano na, 3% na lang mga master. Palubat na kasi. Hanggang dito muna tayo mga master, no? So update na lang ako pag uwi sa bahay. Kung makadali pa ba tayo. Master, huli natin. Isa lang. Goods na.